Ayan. Pupunta kami ng sementeryo. Wala. Hindi makaakyat kasi ang bigat namin. <laughs> Pupunta kami ng Pandi Poblacion. Yung school ni Gino, ayan o. School ni Gino dyan. Tsaka ni Sander. Dito sila nag-aral. Diyan si Melanie. Terasa. Ano terasa? Dapat Teresa, no? Dahil terasa eh. Terasa Marta Subdivision. Diyan ka bumili ni. Pabili ka kay Romel. Ah, doon talaga Kupang. May laundry. Ang lamig kaya dito pag dumaan ka dito gabi o kaya madaling araw. Paano kasi ang lalaki pa ng puno, oh, no? Ang lamig. Dan, yan ang school ni Tito Rapi. Dito, tuturo ko sa inyo. Yan, ayan yung school ni Tito Rapi. GC Excellence. Yan pa ganun. Papasok na yan. Ayan, oh. This way, sabi niya. Ayan. Yan, dito. Ayan, yan, yan. Pasok yan. School ni Tito Rapi.
Hindi na siya bababa dito kasi doon lang yung school niya. Doon lang siya. Malapit lang, kaya nga lakarin eh. Oo. <laughs> Hindi ka kasi nagdala ng bangkito. Ayan. Bilihan ng mga parts ng motor. Tugudug, tugudug. Sirait ang kalsada. Diyos ko dahil. Ang kalsada. Lubak-lubak pa more. Christ. Christ is the answer. Totoo yun. He is the answer of everything. Ayan. May ano dito, hardware. Dito ang bilihan ng buko. Diba, Gino? Dito bumibili si Papa mo ng buko. Ayan. Gulod. Punta ng kami. Ay, tapos Saudi, oh. Dito ang papuntang Amana. Ayan, papuntang Amana yan dyan. Dapat dito si Rafi, oh, GC. Ay, Golden Mines, oo. Eh, nagbago isip. Dadalawin namin si Nanay dahil birthday niya. Nanay, ang aking number one ka marites dati. Oo. Si Nanay daw lagi nakangiti. Yan? May short dito? May shortcut dyan papuntang Kupang, ne? Ay, ewan ko dahil kay Sander. Kalayo naman nun. Baka dito ay. Gulod na to. Ah, OC, papuntang, may tagusan din doon kung papuntang ano, Amana, gilid. Oo.
Ay, may gulay. Oh, may gulay na dapat sinasahugan ng daing. Ayan. Pandi. Villa Candida event. Ah, nakapasok ka na dyan? Maraming mga private resort dito eh. Oh, bumili ka dyan ng sidecar, mga stainless. Diyan ka na lang bumili, no? Sidecar. Doon. Stainless. Ayun, oh, nandun, oh. Oo. Wow, uminit na. Sabi ni Oh, ito yung elementary ng Pandi. Tuguro. Ayan, Pandi Poblacion Elementary School. Bernardo Memorial Central School. Ayan. Pandi North District. Ayan. Yan yung school nila. Oops. Doon, papuntang Balagtas. Alin? Opo. Wala. Ha? Ay, ito. Ito lang ba? Happy holiday. Hindi pa ako nakapasok dyan. Ah, mura lang ba dyan? Oo.
Stephen yung kahapon sa cemetery mo.
Sabi niya, di ba, ako, sabi niya ni ano,
Ayan, simbahan ng Pandi. Immaculate. Immaculate. Thank you, Lord Jesus. Dito naman ang sementeryo. Dito sa gilid ang daan. Bigat na. Ayan o, bulaklak. Ay, kamahal naman ay. 250. Ito. Magkano ba dito? I don't know. Yung hindi, wala bang hindi nakaano ni? Wait lang, bebe. Yung gong, ayan o, 80. Ang cute. Ito fresh pa. Ito gusto ko to. May sunflower ni oh. Ay, sorry.
Magkano po ba to?
70 po, 80.
Hindi 70 po.
80 po. Hindi po, sandaan yan mo. Hindi nagmura-mura na po.
Ano lang yun? Yun na lang. Para kay nanay. Mga 250 yan. Mahal kasi to. Ito ang mahal. Ayan, ayan. Oo. Nalanta naman. Kaya lanta na nga, oh. Siyempre, pag-pray natin si Nanay. Campo Santo.
Sama ka mo kayo nakapaglibing ka.
Oo. Campo Santo Main Cemetery.
Nakabidyo pa kasi video yun eh. Ay, oo, yung ano yata yung cellphone ko.
Nakipaglibing kami noon, si nanay pa. Sabi ni nanay, hindi ka makipaglibing.
Ayan o. Private ba to dito?
Oo.
Asan ang pinaka-public nila?
Ayun yung ano, bago dumating.
Ay, doon. Doon, doon. Pag ano naman.
Nakalipin siya sa Serba.
Sino Eduardo? Ay, doon siya. Si ano? Si subdivision. Nag-aarnis.
Ganyan yung sa kapit.
Ayan. Mo yung gano'n, no? Mag-aarnis.
Ano ba yun?
Ayun, no. Ano naman. Sabi ni Gino, kaya ako lumalabas pag aarnis pa ako. <laughs> Malapit na tayo sa pinag-anuhan ni Nanay. Oops. Ito na tayo para hindi mainit. Ayan oh, ang ganda ng pagka ano ng damo. Birthday ni Nanay. Pupuntahan namin si Nanay. Kakantahan natin si Nanay. Happy birthday, Nanay. Nanay, wala kaming dalang pagkain pala. Puyoy. Nay, ang pagkain, nakalimutan. <laughs> Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Ayan. Oh.
Ito pa yung oil ni nanay.
Nay, hindi mo ininom yung royal mo, Nay.
Binili niya
Oh, ayan si Nanay. Si Josephine, ang aking number one kamarites dati. Ayan. Sindi tayong kandila, Gina. Oh, sa hangin yan. Kaya ano, ayan oh. Nanay. Walang straw. Happy birthday, Nanay. Ayan, Nay. Birthday mo ngayon. Oh. Matulog ka lang dyan ng habang buhay. <laughs> Nanay, happy birthday. Ilan taon ka na, Nay?
Ilan taon na siya, ma?
63 siya na ngayon.
63 na siya, nanay.
Oh.
Para siyang ano lang. Ayan, ang kanyang flower. May soft drinks pa si Nanay, hindi naman na ininom.
Ayun pa yung binili na rin eh. Hanggang dito yan.